Pasado alas otso kagabi, gilusad sa mga pulis sa Maa Police Station sixteen ang buy-bust operation sa Midland Village, Maaning syudad. Ug positibong napalitan og gituohang shabu ang usa ka alias Bentong. Sumala sa report sa mga pulis, dihang nagpailang miyembro sa P N P ang pusher buyer. Matod sa pulis, mihulbot og pusil ang suspect sa iyang sling bag ug giunhan og pusil ang pulis. Apan wala makaigo, hinungdan nga nabaslan kini. Gidala sa ospital ang suspitsado apan gideklarang dead on arrival. Na-recover sa mga pulis ang illegal nga droga ang mobalor tanan sa five hundred forty thousand pesos base sa street market value. Na-recover sab hasta ang revolver sa suspitsado. Nasikop sa buy-bust operation sa mga pulis sa Toril Police Station eight ang retired police human magbaligya og gituohang shabu. Giila sa kapulisan ang suspect nga si Emilio Pacal Artazo, singkwenta y nuwebe anyos, residente sa Purok nine, Comunal Camp Catitipan, Buhangin, Davao City. Nakuhaan og napalitan ang suspect og balor eighty-nine thousand six hundred pesos sa gituohang shabu. Pasado alas sais kagabi, Marso dose, nadakpan sa buy-bust operation ang tulo ka mga lalaking nagpayuhot og illegal nga droga sa Purok Bagong Buhay, Barangay Paciano, Bangoy, Davao City. Giila sa mga pulis sa mga suspect nga sila Daniel John Escartin, virtual assistant og residente sa naisgutang lugar, o mga kaubanan nga sila John Michael Bulabon Humawan ug Johannes Gabriel Termoso Vergara. Mobalor tanan sa eleven thousand three hundred fifty-six pesos sa gituang shabu ang nakuha gikan sa mga suspect.